Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa karapatan ng mga mamimili o buyer ng isang subdivision house, lot o condominium unit kung hindi na mabayaran ang bahay, lot o unit na binili ng hulugan. Narito ang mga karapatan ng mga mamimili ng subdivision house, lot o condominium unit sa ilalim ng Maceda Law o Republic Act Number six thousand five hundred fifty-two. Bilang mamimili, sa ilalim ng Seksyon tatlo ng Republic Act Number six thousand five hundred fifty-two, kung nagbayad ka ng hindi bababa sa dalawang taon ng installment, ikaw ay may karapatan sa mga sumusunod na karapatan kung sakaling mag-default ka sa pagbabayad ng iyong mga installment. Isa. Upang bayaran, ng walang karagdagang interes, ang iyong hindi nabayarang mga installment na dapat bayaran sa loob ng kabuoang palugit na iyong kinita na nakatakda sa rate ng isang buwang palugit para sa bawat isang taon ng mga pagbabayad na installment na iyong ginawa. Gayunpaman, maaari mong gamitin ang iyong karapatan isang beses lamang sa bawat limang taon ng buhay ng kontrata at mga pagpapalawig nito, kung mayroon man. Dalawa. Kung ang iyong kontrata ay kinansela ng nagbebenta o developer, ikaw ay may karapatan na makakuha ng refund na katumbas ng limampu porsyento, limampu porsyento, ng iyong mga pagbabayad, o cash surrender value, na ginawa sa property. Pagkatapos ng limang taon ng pag-install o paghuhulog, ikaw ay may karapatan din sa karagdagang refund na limang porsyento o five percent bawat taon ngunit hindi lalampas sa siyamnapung porsyento o ninety percent ng kabuuang mga pagbabayad na iyong ginawa. Gayunpaman, ang aktwal na pagkansela ng iyong kontrata ay dapat maganap pagkatapos ng tatlumpung araw o thirty days mula sa iyong pagtanggap ng abiso ng pagkansela o paghingi ng pagpapawalang bisa ng kontrata sa pamamagitan ng notaryo at buong pagbabayad ng iyong cash surrender na halaga. Ang iyong mga paunang bayad, mga deposito o mga opsyon sa iyong kontrata ay dapat isama sa pagkalkula ng iyong kabuuang bilang ng mga pagbabayad na installment.
How may I claim a refund of my payments? Paano ako makakapag-claim ng refund ng aking mga pagbabayad? Isa. Kung ang iyong kontrata ay nakansela na sa pamamagitan ng isang paunawa o kahilingan para sa pagpapawalang bisa ng nagbebenta o developer, maaari kang sumulat o gumawa ng personal na pagbisita sa opisina o kumpanya nito upang hilingin ang pagbabayad ng iyong cash surrender na halaga. Dalawa. Kung hindi matagumpay, maaari kang humingi ng tulong sa Regional Office ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D upang mapadali o mamagitan ang posibleng pag-aayos ng iyong mga claim. Tatlo. Kung tumanggi pa rin ang nagbebenta o developer na i-refund ang halaga ng iyong cash surrender, maaari mong isaalang-alang ang opsyon na magsampa ng na-verify na reklamo sa Regional Adjudication Branch ng Human Settlements Adjudication Commission. Wala akong kontrata sa pagbebenta o pagbebenta, ngunit binigyan lang ako ng reservation agreement o sales invoice ng nagbebenta, developer. Magiging matagumpay pa rin ba ang aking kahilingan para sa refund? Ang isang kasunduan sa pagpapareserba o invoice ng pagbebenta ay binibigyan ng parehong bisa ng isang kontrata ng pagbebenta o pagbebenta. Gayunpaman, kailangan mo munang matugunan o patunayan ang kinakailangan na hindi bababa sa binayaran mo ang dalawa o higit pang mga taon ng installment batay sa iyong reserbasyon, o binigyan ka ng katulad na bilang ng mga invoice ng benta ng nagbebenta, developer. Wala pang dalawang taon na installment ang binayaran ko para lang sa lote o unit na binili ko. Ano ang mga karapatan ko, kung mayroon man, bilang isang buyer na nalubog sa ganitong sitwasyon? Ito ang iyong mga karapatan kung sakaling magbayad ka ng mas mababa sa dalawang taon ng installment. Isa. Bibigyan ka ng nagbebenta o developer ng palugit na panahon upang bayaran ang iyong installment na hindi bababa sa animnapung araw o sixty days mula sa petsa na dapat bayaran ang iyong installment. Dalawa. Kung hindi mo mabayaran ang iyong mga installment na dapat bayaran pagkatapos ng pag-expire ng iyong animnapung araw o sixty days na palugit, maaaring magpatuloy ang nagbebenta o developer na kanselahin ang iyong kontrata ngunit pagkatapos ng tatlumpung araw o thirty days mula sa iyong pagtanggap ng abiso ng pagkansela o demand para sa rescission ng mga kontrata sa pamamagitan ng Notary Act. Tatlo. Maaari ka ring magkaroon ng karapatang ibenta ang iyong mga karapatan o italaga ito sa ibang tao o ibalik ang kontrata sa pamamagitan ng pag-update ng iyong account sa loob ng animnapung araw o sixty days na palugit at bago ang aktwal na pagkansela ng kontrata. Ang deed of transfer of sale o assignment ay dapat gawin sa pamamagitan ng Notary Act.
Nagbayad ako ng mas mababa sa dalawang taon o katumbas ng dalawampu't apat na buwan ng amortization, ngunit ang kabuoang buwanang pagbabayad ng, halimbawa anim na libo't limandaang peso na ginawa ko ay katumbas ng limampung porsyento ng buong dalawampu't limang taon ng installment ng presyo ng pagbili ng lote o unit na binili ko, may karapatan pa ba ako sa refund? Sa iyong kaso, dahil sa oras at halaga ng mga elemento ng iyong kabuoang installment, mukhang may karapatan ka pa rin sa refund kasunod ng desisyon ng Korte Suprema sa Priscilla Orb versus Filinvest Land, G R. Number two hundred eight thousand one hundred eighty-five, September six, twenty seventeen. Sa paglalapat ng ruling na iyon sa iyong kasalukuyang halimbawa, kung nagbayad ka ng humigit kumulang limampung porsyento sa mas mababa sa isang panahon ng dalawang taon ng iyong kabuoang dalawampu't limang taon ng installment plan sa anim na libo't limandaang peso bawat buwan, nagbabayad ka na sana ng kabuoang isandaan at limampung buwan ng installment o isang mga naipong bayad na siyam na raan at pitumpu't limang libong pesos ng iyong kabuoang installment plan na isang milyon siyam na raan at limampung libong pesos. Iyan ang inyong mga karapatan sa ilalim ng Maceda Law. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.